Sige.
Wala ako rin.
Kanduli ito eh.
Lumutang nakasalpal sa huli. <clears throat> Ito eh. Ito ngayon ay ako mahuwag ano, maano. Diyan ako natali.
Alin?
Hindi. Ano pa naman ang dala ko guys? 12 ang mata.
Eh, yan mo, i-shoutout mo yung mukha mo. Puting-puti.
Ha? So okay yan. Guys, naglagay po tayo ng panlagay sa muka. Baka po kasi masira ang kutis ko. O yan guys, oh.
Sugin muli mamaya.
Yes. Yan. Magbabagsakan lang ang bangus guys. Dahil hindi siya kamata ng ating lambat. Ay, nagbabagsak naman yung isa.
Uy, pay, oh, gumagalaw po.
Ano po? Ang size niya guys, mga 8. 8 na bangus. Oh, ano yun? What's this? Oh, ayan oh. Galing oh. <laughs> Ayan, pasensya ka na guys. Kailangan. Kailangan mag-magic. Ay, pilipit kasi nila. Eh, ito na po, kaboses, patakbo. <laughs> Ayan na. Oh.
Sige, makikita naman dito yan sa video.
Oh. Oh, sas. Punong-puno. May panlako pa pagduong guys. Pinupuno ng
Bawi po sa aming ano, niregalo kay JJ na Hobart. Aray ko. Yun po guys, oh. Ganyan po yung huli namin sa pante. Ayan oh, daming bangus.
Guys, gagayan lang yan. Hindi naman kasi
First time ko pong sumama.
oh, isisigaw-sigaw ang aming bunso.
Sira-sira na guys ang ating panti ni Kap. Kap, bili ka na ng bago. Kasi pwede pagtaasan ito, babagsakan.
Pinalapit kita.
Ha?
Pinalapit ko.
Pinalapit mo ba?
Para kitang kita.
Kitang-kita papaputok. Oh, guys, ito yung mga nasasabit ah. Pero pagka alam mo ano, papi.
Susombrero ka ba?
Ha?
Susombrero ka?
Di na, pagka na-stop mo rin. Kasi minsan bang haba sobra. Pipigilin mo. Tapos mamaya uli, kung bukas. Mahaba kasi ng panghaba. Tao anak mo ano. Tao anak mo boss. Tutulog tulog utso eh.
Napilipit na.
Ang putok pati. Putok ang bangus.
Mamaya na natin duktungan.
Oo. Ayan, Mia. Ayun o. Ayun o. Styro, ayun o.
May Nasaan?
Ayun o, gumagalaw. Styro. Oh. Ayun ba?
Oo.
Ayun.
Oo, nakata ko na. May sumilpok na naman eh.
Sisira kayo guys, talagang paputok natin. Hindi natin makita yung daan. Ito. No. Bumabagsak ang bangus.
Buhay pa.
Malaki nga yun. Huli ng 8 na mata. Ayan guys, oh. Oh, ayan guys, oh. Oh. Christmas light niya.
Hindi, nagsusurvive pa to. Oo. Sumisingap-singap.
Wala na, basta ang bangus ay na ano saan. Ito. Ano? Wala.